asa mabasa sa Biblia ang Roman, Roman Catholic. Muna problema nila kung kinini ang litra po litra ang gusto nila mabasa sa Biblia. Muna ang gidalag yun akong daghang Biblia. Hey, hey! Kay gusto man silang ah, naagi mabasa. Ha? Hey, okay, okay. Oh. May nang magdala ang daghang Biblia para sa gustong litra po litra. O kining Biblia nga akong gidala, Bili ni ni Asya. dili ba yan ni Asia Katoliko ha? Protestan TV ning ning ah. Ya. Nganuman kay kung kung backstab, na, na isa. Oh. Kini nga Biblia, mga kuha online, ma-order na niyo aku eh. kay ako sa hanap o tanilan ng tambay. Muna nga ah, nga, Biblia as protestante atong gamiton. Kay kung Biblia as protestante di dili na ba Dili mo pasabot, na ang ilang hubad husto na gigamit na to nganong gigamit man na to bisag dili pasabot nga ang ilang hubad husto na gigamit na to aron pagpangatuod nga bisan ilang hubad wa mo dapig nila 1 kapitulo 10 yes, bersikulo 16 Kang Baxter ni Mia, protestante ni Mia, and beside I have chosen people among the Gentiles. Then I must call and gather to me. The Jews and Gentiles shall be one Catholic church under, the, under me, their only universal head and shepherd. So, naasa Protestant na, pa isa? Mo oh, napay Roma pay Roman 11:12 na ang Catholic Church ani Roman 11:12 ang Catholic Church mo ikinuod nga Kristiyano. Okay, napay isa Protestant gyapon. Mene Protestant atong gamiton para wala bias Protestant. Wala bias. Oh, okay, kini ha Protestant. Ma-order ninyo. Mo ingon mo ako'y nag-print na pod. Ha? So, arandi mo mo yung ako ay nag-friend, bisag dili ako ahinti ane, pwede mo mo order ane, aron na mo kopya. Kaya eh, gusto mo mong litra po litra. O, oh. Juan, Kapitulo 10, versikulo 16. Na, dili mo, kaya Ang gingon dili eh. And shall be united into one body of the church with you, as so as Jews and Gentiles, Gentiles shall make up

Blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood. Message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.